Ako si Katrupz, 8 years na factory worker sa Taiwan. Ngayon ay nandito na ako sa bansang Greece. Kaya tara, samahan niyo ako sa aking kwento. Sa magtatanong kung ano palang trabaho ko dito, kami nga pala ay tagaligpit ng mga pinagkainan ng mga customer, tagabigay ng mga soft drinks, at tagahakot ng mga plato, pinggan, kutsara, tinidor, tagakuha ng yelo, tagatapon ng basura. Kaya pagising mo sa umaga, sobrang sakit ng katawan mo, nakakatamad pumasok, nakakatamad bumangon. Yung feeling na parang gusto mo pang matulog. Ang pasok ko nga pala dito ay 11 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Putol-putol yung pasok namin dito, broken time kung tawagin. Bali, sa loob ng isang araw, 8 hours lang yung ipapasok mo. 11 to 3, tapos babalik ka ng 6 hanggang 6 to 10. Ang kagandahan naman dito, sa loob ng isang araw ay 8 hours lang talaga yung papasok mo. Wala ka ng overtime. At siyempre, summer nga dito sa Greece, ang kalaban mo talaga dito ay ang init. Sobrang layo pa naman ng aming accommodation. Kung lalakarin mo ay nasa 20 minutes. Kaya kailangan mo talaga ng magpayong dito kasi pag di ka nagpayong, sobrang sakit sa balat, sobrang sakit sa ulo. Saka kailangan mo din ng ano, protection, sun protection sa balat kasi madadry talaga yung balat mo, sobrang init. Yun lang talaga ang kalaban namin dito, yung sobrang init. Alam mo naman dito sa Greece, gustong gusto nila yung init. Kaya pag nakita ka ng mga taga Greek dito, parang tatawanan ka kasi nakapayong ka, hindi naman daw umuulan. Guys, ito yung hugasan yan. Baso, pinggan. Ito yung mga baso. Yan kami nagkukuha ng yung baso. At sa mga oras na nga yan ay nagpiprepare na tayo ng mga baso. Para sa susunod na kainan ay nakaready na yung mga baso na gagamitin nila. Ito nga pala yung itsura ng restaurant na pinagtatrabahuan ko. Actually, dito lang to sa labas, meron pang loob yan. Malawak yan, mga Katrupz. Ito natin pakain ng lunch. Ganyan kalaki yung restaurant. Sa labas lang to. Ito yung mga drinks, beer, mga ref, white wine, rose wine. And then, yan, magre-refill tayo ng mga baso. Yan ang gawa natin. Mamayang 6:30 pa ang open ng restaurant. Ang schedule natin ngayon ay 1 to 9:30.
4:30 pa lang ngayon. Ano, 3:30. Kaya after nila kumain, refill tayo ng mga baso mamaya. Saglit lang yan. Iba ang uniform namin sa umaga, naka polo shirt lang tayo. At pagdating naman sa dinner ay naka long sleeve naman tayo. Sa main restaurant nga pala ako naka-assign at sa mga oras na yan ay bukas na yung restaurant for dinner. 6:30 na kasi yan, tapos na yung preparation. Hindi ko na lang sinama yung mga kasama ko kasi bawal naman mag-video-video dyan. Patago lang ako nag-video. Matatapos nga pala yung dinner time ay alas 10 ng gabi. At yung kabisihan namin dyan ay magsisimula ng alas 7 ng gabi hanggang alas 9 ng gabi. Ayan yung sobrang daming tao na kumakain, lalo summer na dito sa Greece, maraming nagbabakasyon dito sa hotel. Pagkatapos niya mga katrops, ayan. Ito yung kasama kong waiter, assistant waiter lang tayo dito. Mag-order ng drinks yan at kukunin na natin yung drinks. Sa pagkakataon na yan mga katrops ay nagkamali pa ako ng kuha ng soft drinks, ng drinks niya. Pero don't worry mga katrops, mabait naman yung ating waiter na yan. Parang nanay-nanayan ko na yan dyan sa trabaho. Minsan pag nakikita ako naglalakad, sinasakay ako niyan. Mabait siya mga katroops. At kung umabot ka hanggang dito, maraming salamat. Sinamahan mo ako sa aking kwento. Hanggang sa muli, buhay OFW dito sa bansang Greece.